Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nasubukan na nga po ang bagong super team ng New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nag-request na nga po agad si Anthony Davis sa Los Angeles Lakers matapos nga po silang matalo kontra sa Phoenix Suns. Sa unang pagkakataon nga po mga katrops mula nang mabuo ng New York Knicks ang kanilang super team, sa pagkakakuha nga po nila kina Karl Anthony Towns at Mikal Bridges ay nasubukan na nga po ito sa kanilang unang preseason game laban sa Charlotte Hornets. At kahit man nga po hindi dito naging maganda ang kanilang simula ay nagawa pa rin nga po nila dito na manalo sa score na one eleven to one oh nine sa pangunguna ni Miles McBride na nagtala ng twenty-two points, Landry Shamet na kumuha ng sixteen points, at si Precious Achiuwa na nagtala rin naman ng fifteen points. Habang bagamat man nga po naging limitado ang playing time ng kanilang mga key players, ay nagtala pa rin nga po si Jalen Brunson ng twelve points at si Karl Anthony Towns na gumawa rin naman ng ten points. At ang maganda pa dyan mga katrops, kita na rin naman nga po sa kanilang mga ginagawang plays na meron na nga pong nabuong chemistry ang kanilang team sa kanilang mga bagong manlalaro. Sadyang may ilan pa rin naman nga po sa kanilang mga manlalaro ang sobrang nag-struggle at kinakalawang sa kanilang opensa, pero naniniwala nga pong ilang mga analyst na maayos nga po nila ito sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-request na nga na po agad si Anthony Davis sa Los Angeles Lakers matapos nga po silang matalo kontra sa Phoenix Suns. Kagaya nga po mga katrops ng unang game ng Lakers sa preseason, kahit man nga po natalo ulit sila sa kanilang pangalawang laro ngayong araw, ay marami rin naman nga po sa kanilang mga fans ang natuwa sa ipinakitang performance ng kanilang buong team, especially sa kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James. Sa kabila nga po ng napakalimitadong playing time ng dalawang ito kontra sa Phoenix Suns, sa paglalaro lamang nga po nila sa first half ay nakapagtala pa rin nga po sila dito ng malaking puntos at magdomina pa rin sila sa loob ng court. Sa katunayan, sa tuwing naglalaro nga po si Anthony Davis ay kain na kain nga po talaga niya ang lahat ng mga nagbabantay sa kanya sa ilalim ng basket. Wala nga po ni isang player sa Phoenix Suns ang kayang makasabay sa kanyang pwersa, mapaopensa man niya o depensa. May isang pagkakataon pa nga po dito na nilagay siya ni Coach J J Redick sa kanilang power forward position kung saan sobrang nga po siya dito nagdomina. Kaya tuwang-tuwa nga po agad dito si Davis at naparequest nga po na ilagay siya dito ng mas matagal at mas madalas sa kanilang mga susunod na game. Maayos na naman nga daw po ang kanyang pangangatawan kaya mas tatagal nga po siya sa kanilang mga laban sa regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.